Sige, ilistom. Ikatim amin dayta. Awan ni batim. Kaya't kung makapagnata nga na laeng. Data matana. Ikatim data yung kabel mo ta matana. Ana yung kabel mo dita? Ha? Na yung kabel mo? Ha? Nag-abroad data, inapalam. Sige, ilistom. Sige, ikatim amin. Hamo nga sardingan gana nga may kat. Kaya't ko makapagnata. Gusto ko makalakad yan. Yung mata, lumabo na. Ikatim data. Para isublim ti pinagkita na. Sige, ikatim amin dagita yung kabel mo. Ano ting kabel mo dita? Ha? Ano yung kabel mo? Ha? Ay, pakulang ka dita. Sige. Sige, ikatim. Kaya mo i-live ka? Ha?
Madi.
I-live ka. Tapno aglaing data, ano di ka i-live, no di ka ikatin data, i-live ka. Among ka di nga nakaagla-live na ka na yon. Kaya mo nga mabuya data.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Oo, kaya't ko makakita na laing tatata. Pati mapinagnana, kaya't ko nga aglaing. O, apay sarding ka. Kaya't ko makapagnata nga na sayaat.
Ano ti rugi na data, eh, di nagalamano kayo? Ha? Nagalamano kayo? Ang mga sinardinganain? Ha? Patayem aya. Aya. Sika tatta ti patayek. Sika tatta ti patayek. Ha? Apay, ana la unay ti nangkastaam kaniana? Bagam. Ha? Bagam. Ay, di ka kayat agsarita, guri ka ta i-live ka. I-live ka. Doon tayo live ka man. Di kami kayat agsarita, di live ka lang inain. Ha? I-live ka lang inain, ta di kami kayat agsarita. Ha? I-live ka, ta di kami kayat agsarita. Ha? Ana, adda pay? O, dyan po natin pinuputol yung ating video ah, at bibigyan natin ng leksyon ng mangkukulam na ito.